Kainitan at kasarapan ng aksyon sa round 6 nang panandalian muna itigil ang laban at dito na nga sinabi ni Glenn Donaire sa referee na sa tingin niya nabasag ang kanyang panga. Dahil dito, minabuti ng referee na patingnan ito sa ring physician at napagkasunduan nga na itigil na ang laban. Ang pangarap ni Glenn Donaire, abot kamay na sana, pero mas importante na din na makaiwas sa anumang kapahamakan. Kaya ang IBF at IBO World Flyweight title na natili sa kamay ni Vic Darchinyan. Isang taon ang lumipas, muling napalaban si Vic Darchinyan sa isang Donaire. This time sa nakababatang kapatid ni Glenn Donaire na si Nonito Donaire. Bagamat kabado si Glenn sa laban ng kapatid, ito na rin ang pagkakataon ni Nonito na maging world champion at maipaghiganti ang pagkabasag ng panga ng kapatid. Ang laban ay naganap sa Harbor Yard Arena, Bridgeport, Connecticut, USA. Sa ring walk habang naglalakad, kita ang apoy sa muka ng batang Donaire. Nandoon din ang nakatagong gigil. Pagdating sa boxing ring, niyakap ng nakakatandang kapatid si Nonito Donaire. Si Darchinyan naman sa kanyang interview bago ang laban, sinabing dudurugin ang batang Donaire tulad ng ginawa sa nakatatandang kapatid nito. At isa pang nakakatakot, ang huling nakalaban ni Darchinyan na si Victor Burgos, nagka-brain damage at nakomatos. Pero nang pinagharap na ang dalawang boksingero, buong buo ang loob ni Nonito Donaire. Sa round 1, nakita ang magandang kumpiyansa ni Donaire. Nagpakawala agad ng magagandang kombinasyon na ikinasurprise ng champion na si Darchinyan.
With the left by Darchinyan. The
First half of round one, he's been hit more than we've seen in all the fights.
Sa round 2, tila nag-init ang puno ng tenga ni Darchinyan at inundayan naman si Donaire ng sunod-sunod na suntok.
Here's a right hand, a miss by Donaire with the left. Which he has been highly combustible later on. Trying to push that in, but Donaire standing his ground.
Sa round 3, papasok si Darchinyan nang salubong ito ng malakas na kaliwa ni Donaire. Yanig, nasaktan ang champion at parang gusto nang tapusin ni Nonito.
Sensing the moment.
Darchinyan battles back. Donaire marching forward. Pacing us another hard left hand to the chin by Donaire.
Sa round 4, si Darchinyan nakarecover, nakipagpalitan ng magagandang suntok kay Donaire.
The big height and reach advantage stays on the outside.
Nice counter left there by Donaire. Another
Sa round 5, dito na nasurpresa ang buong mundo at ang kampo ni Darchinyan. Hindi alam ng champion na sa kanyang pagpasok, nakaabang na pala si Donaire.
Working well. Oh,
Oh, look out! Darchinyan down for the first time. Struggling to get to his feet. In terrible shape. It's all over. It's all over. Nonito.
Tuwang-tuwa si Donaire at ang kanyang team sa naging panalo. Naging world champion na ang binansagang The Filipino Flash na ipaghiganti na ang ginawa sa kapatid at sa kanyang 7 title defense, nalasap ni Darchinyan ang pinakamatinding suntok na tumama sa kanya. Sa lakas nga, para itong bangka na nasira ang timon, pero sa kanyang interview may angas pa rin at naghamon agad ng rematch.
You respect me? You gonna fight me again?
Yan ang istorya na gusto kong i-share sa inyo ngayong araw. Abangan sa mga susunod ang ilan pang istorya na talaga namang kapupulutan ng aral o di kaya makadagdag sa kaalaman ng mga interesadong matuto. Kung nagustuhan niyo ang video, pakiclick ang subscribe button at pakiclick na rin ang notification bell. Maraming maraming salamat sa inyong panonood.